Ginpresentar na sa plenaryo kahapon nga adlaw sa mga senador ang Senate Bill 1512 para sa ginaproponer nga pagtukod sang Independent People's Commission nga magausisa sa korupsyon sa mga proyekto sa imprastruktura. Suno kay Senator Francis Kiko Pangilinan, Chairman sang Committee on Justice and Human Rights, may gahom ang Independent People's Commission nga mag-issue sang subpoena ukon subpoena ukon mag-freeze sang assets, mag-cite in contempt, mag-cancel sang professional licenses, maghatag sang witness immunity kag proteksyon, amo man ang mag-issue sang lookout orders. Dugang pa sang senador nga ang pagkadula sang kabuhi sa mga tawo sa nagligad nga kalamidad indi lang bangod sa environmental issues, kundi sang man-made disaster nga resulta sang sistematiko kag dako nga korupsyon sa pungsod, ilabi na sa flood control projects.
Dulot na rin ng pangalang nito, magsisilbing People's Watchdog ang komisyon. Magkakaroon ito ng fiscal independence at tunay na proteksyon para sa mga kakantang whistleblowers, sa mga citizen monitors. Papaganahin nito ang karaniwang boses para sa tunay na pagpapanagot sa kurakot. Bagamat suklam na suklam tayo, kailangan pa rin ng due process. Ang katarungan ay hindi kasangkapan ng paghihiganti. Tungkulin natin ito sa lahat ng humihingi ng katarungan, ng pananagutan at ng pagbabago.